Buenos dias, señoritas y señoritos. Habang nakaharap ang S M N I news program ni Pastor Quiboloy sa congressional investigation dahil dito sa di umano paggawa nila ng mga fake news, pang-uudyok sa mga tao para mag-alsa laban sa Marcos <laughs> government at uh, pagre-red tag. Eto, dinagdag na, na naman di umano ni uh, uh, former legal advisor Salvador Panelo ng mga <laughs> kasalanan nila sa Marcos administration. At ngayon, tilay pati si Marcos mismo o si President Bongbong Marcos ang na-red tag na rin ni Panelo sa pagsabi na lahat daw ng mga sumusuporta sa uh, sa move or or, or, or isang uh, isang uh, programa o mga programa to to talk peace with communist rebels, to uh, to initiate uh, peace talks with communist rebels ay uh, tulad sa word niya na kaaway ng bayan. Tulad dito sa title sinabi sa D Z A R ng S M N I, mga nais ibalik ang peace talks, lihim na kaaway ng bayan. So yan, sino sino ba ang uh, ang nag-initiate ng peace talks na yan kung hindi si President Bongbong Marcos and his repre- through his representatives? Kasi siguro by now uh, uh, nakita nyo na yung mga press releases na pinalabas ng Malacanang mismo, pinost mismo sa sa social media pages ng Malacanang na ipinapakita yung nagsishake hand itong si uh, si uh, Executive uh, Secretary Ernesto F. Lagdameo, Special Assistant to the President, parang posisyon ni Bong Go, and uh, si Luis G. Jalandoni, member of the National Executive Council of the National Democratic Front of the Philippines. Ito yung parang second in command ni Joma Sison. At ngayon, with the death of uh, uh, Joma Sison years ago, uh, baka si Jalandoni na ang head ng uh, N D, eh, N D F P at C P P N P A. So, um, in fact, dito sa press release, uh, sinabi ng Malacanang at uh, naglabas sila ng, ng joint declaration, they are preparing for another, for another round. Kasi na, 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 na hindi ito natuloy sa time ni, ni uh, kaya nga pati maraming mga Maraming mga talks na initiate yung Duterte administration sa grupo naman nila Joma Sison at saka ni Jalandoni noon. Pero dahil walang tiwala yung bawat grupo sa isa't isa, uh, hindi natuloy at tuloy yung gera. At in fact, uh, grumabe pa yung uh, ginawa ng Duterte administration na they, they declared an all-out war talaga. Ngayon naman, itinapon ni President Bongbong Marcos yung policy na yun. At uh, he initiate, uh, una, niri, niri, uh, nireport natin sa inyo na declare ng amnesty sa kanila. Grinant sila ng amnesty. Ngayon naman, ngayon naman, nag-declare na both groups will be sitting down for new rounds of peace talks. So, so meron pa nga sila naglabas ng statement na ganito ang joint statement nila, and I quote, "The parties agree to a princip- principled and peaceful resolution of the armed conflict, resolving the roots of the armed conflict and ending the armed struggle shall pave the way for the transformation of the C P P, N P A, N D F." So, at last, they are now willing to, uh, puwera sa gera, they are now willing to talk peace. Magkakaroon ng peaceful resolution yung armed conflict. We support this kasi sabi nga natin, humihina na yung puwersa ng communist rebels and uh, dapat ang concentration natin yung yung aggression ng China, yung panghimasok ng China, yung invasion sa atin ng China. At uh, sabi pa nga ng joint statement ng uh, ng uh, Communist Group at saka ng Malacanang, the parties acknowledge the deep-rooted socio-economic and political grievances and agree to come up with a framework that sets the priorities for the peace negotiation with the aim of achieving the relevant socio-economic and political reforms for the final peace agreement, which shall be agreed by both parties. Consequently, we envision to look forward to a country where united people can live in peace and prosperity. So, uh, hindi naman sa dinidepensa natin yung mga communist rebels, pero uh, going back to history, lumakas ang puwersa nila dahil uh, ino-oppose nila, uh, kuha nila, hindi nila tinatanggap yung uh, or na, na or kinukulong at pinapatay yung mga uh, peace-loving Filipinos, mga critic ng Marcos administration, that left them with no recourse but to uh, go, go uh, underground and wage a uh, fight against the Marcos administration. At uh, ganun rin ang ginawa ng, ng mga Muslim sa Mindanao dahil sinu, pinasunog, minasaker yung mga Muslim dyan sa Sulu at ni-rape yung mga madre pati mga Muslim na babae. Kaya they rose up Kasama na yung uh, Jabidah Massacre, yung minassacre sa Corregidor Island, yung mga yung mga tinetrain sana ng mga Muslim warrior to invade Sabah ng Marcos administration. So because of this, uh, then U P Professor Nur Misuari uh, declared war on the Philippine government. Yun, na-form na nila yung Moro National Liberation Front, and then naging Moro Islamic Liberation Front, and then naging uh, uh, Abu Sayyaf at iba pang mga grupo. So all of this uh, started and lumala yung problema na ito during the administration of former President Ferdinand E. Marcos. So maganda ito kung yung anak is trying to resolve a problem that his problem that his father <laughs> created. Isipin nyo yan, he's solving a problem that his father, former strongman and former dictator Ferdinand Marcos created. Pero we wish the government well. We uh, sana ma, ma matuloy itong peace talks and we will succeed. Pero ga, ayaw sila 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 uh, kasi gusto ng ng mga ng uh, uh, Duterte boys na all out war parati, all out war. So anybody who oppose the all out war and we and we express willingness to to do peace talks, uh, yun, kwan daw yun, mga komunista daw yun. In fact, ginamit pa nila itong argumento kay Isko Moreno. In-appoint ni Duterte si Isko Moreno to be to be among the representatives of the Philippine government. Pero nung in-announce niya tumakbo siya, uh, nagpakalat ng mga picture kasama nga nila si Herbert si Herbert Bautista, kwan sila, representative ng Philippine government. Nagpakalat ng picture na si Isko daw ay pro-communist when in fact si Duterte nagpadala sa kanya kasi naalala nyo, nag-initiate rin tayo ng peace talks. Pero iba kasi, mas gusto kasi yung mga yung mga bata ni Duterte, yung mga generals at police ng under the Duterte administration, gusto nila gera. Kasi kung may gera, malaki ang funding sa military at police, malaki ang komisyon, malaki ang tongpats. Kaya ang daming yumaman sa kanila. So, ngayon, pero ngayon, <laughs> dinedepensahan pa yan ni Panelo. So, uh, we will uh, play yung interview ni Panelo sa S M N I at uh, yung audio na lang i-play natin. Baka ano pang gagawin sa channel natin. Yung audio na lang i-play natin uh, where he virtually or practically tag President Bongbong Marcos na nag-order. Hindi naman ito gagawin dito ni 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 uh, Presidential uh, Special Assistant to the President na si Antonio Lagdameo. Hindi naman siya gagawa nito on his own. At kasama pa nga doon yung mga nag-witness sa sa signing ng uh, ng peace uh, agree, hindi pa hindi pa talagang peace agreement but willingness to talk peace with the rebels. Kasama doon si Presidential Peace Advisor Carlito G. Galvez, kasama doon si retired General Emmanuel Bautista at uh, Julieta de Lima, interim chairperson ng N D F. So mga big uh, representatives ng gobyerno at saka ng uh, ng uh, ng uh, uh, N, uh, N D F P, Demo- National Democratic Front of the Philippines, last November twenty-three, twenty twenty-three. So, kaya lang umangal dito yung mga Duterte boys. Uh, kasi ngayon, uh, hindi pa dinerecha ni Panelo na sabi niya kung sino daw nag-isip ito ay uh, kwan daw, lihim kaaway ng bayan or communist. Pero hindi hindi niya alam na or hindi lang niya inaamin at alam niya ito na ang nag-utos dito ay si President Marcos mismo. Hindi naman pwede ako nag-utos kay Lagdameo. Eh baka magagalit si Dawn Zulueta, inuutusan ko yung asawa niya o si Galvez. Hindi naman pwede kayo. Kayo, nag-order ba kayo kay Lagdameo at kay uh, Kwan, kay uh, Galvez? <laughs> Di ba? Eh, siyempre, galing yan kay Marcos. Hindi rin gagawin yan ni Lagdameo. Sabi niya, oh no, I'm, uh, I'm a social guy. I'm a capitalist. I will not do that. Dawn Zulueta will lose all her jewelries if we talk peace with the rebels. So it can only come from the president kasi only the president is authorized to initiate talks with rebel groups. So ito, tingnan natin yung reaction ng iyak ni Panelo dito sa bagay nito. At ta- red tagging sa presidente.
Kapartner News Blast. Sonshine News Blast.
Lihim na kalaban ng bansa ang sinumang pasimuno para magkaroon muli ng peace talk sa pagitan ng pamahalaan at mga rebeldeng komunista. Ito ang komento ni dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo sa kanyang programa sa S M N I News hinggil sa ulat na nagkaroon ng joint statement sa Oslo, Norway noong November twenty-three, twenty twenty-three ang Pilipinas at National Democratic Front of the Philippines tungo sa umano'y mapayapang resolusyon.
Sonshine News Blast.
Hindi ko maintindihan kung sino nagpapakulo niyan. Ang sino man pong nasa likod ng continued o pagbabalik ng peace Lihim na kalaban ng bansa. Hindi ito makabayan.
Ay, sorry guys.
Tinutulungan.
Sorry, sorry. Ay, nasabotahe tayo. Nawala yung sound ng uh, ng ng kwan ko, ng uh, speaker ko. Ulitin natin. Sorry ha, sorry for that.
Diin din nito na hindi maaaring sirain ng mga pagdinig sa Kongreso ang mga organisasyong nagpapahayag lamang ng impormasyon, lalo na
Sandali, andali.
Lihim na kalaban ng bansa ang sino mang pasimuno para magkaroon muli ng peace talk sa pagitan ng pamahalaan at mga rebeldeng komunista. Ito ang komento ni dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo sa kanyang programa sa S M N I News hinggil sa ulat na nagkaroon ng joint statement sa Oslo, Norway noong November twenty-three, twenty twenty-three ang Pilipinas at National Democratic Front of the Philippines tungo sa umano'y mapayapang resolusyon.
Sunshine News Blast.
Hindi ko maintindihan kung sino nagpapakulo niyan. Ang sino man pong nasa likod ng continued o pagbabalik ng peace talks, ay ito yung mga lihim na kalaban ng bansa. Hindi ito makabayan. Tinutulungan.
O yun, klaro yun ha.
Ayon pa sa N D F, saklaw sa resolbahin o tatalakayin ngayong may kasunduan sila sa pagitan ng pamahalaan ang issue hinggil sa tinagurian nilang N D F consultants at political prisoners.
Andali, andali. Tuloy natin. Wala. Para maganda yung mic. Okay.
Ng
Ayun, nawala na talaga. Pero yun, ah, ah,
napapantala, inilahad ni Secretary Diokno na puspusan sa pagpapatupad ng
na nakuha nyo na, na narinig nyo na, na yung sinabi niya talaga, tulad yung nakasulat sa title nila, sino man ang uh, ang uh, nag uh, nagpapasimuno dito ay lihim na kaaway ng bayan. So at uh, may, sinabi pa niya sa interview na uh, kahit daw sila nag-initiate sila peace talk sa rebels nung time ni Duterte, pero habang daw nag-uusap sila, inaaway naman daw sila, binobomba. Pero hindi naman totoo yun. Sila talagang ayaw kasi walang pera kung may peace tayo. Yung ila, ayaw nila, ayaw ng military na yung pera sa gera ilagay sa DepEd, ilagay sa hospital, ilagay sa... So syempre, yung si Duterte, mahal na mahal ang military, sila lang tao, mahal na mahal ang P N P, kaya pinagbigyan sila. So ngayon, <laughs> nakita nyo na anong klaseng pag-iisip ng mga Duterte boys.
Pamantayang oras sa
At uh, la- lalo na itong <laughs> si, si Panelo, na pati si President Duterte na red tag na. Sana ma, ma uh, i-share nyo ito para mapunta ito sa atensyon ng, uh, ng <laughs> Kongreso at pat, pati atensyon ng Malacanang na pati sila nire-red tag na ng mga Duterte boys, especially former si former legal advisor pa naman, Salvador Panelo. So thank you very much for watching. Uh, tututukan po natin itong issue na ito, and please tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.